Mga kapatid, okay lang ba na ang mga Kristiyano ay makisali doon sa Halloween party? Ayos lang ba sa mga Kristiyano na sumama sa mga ganong okasyon? Yan ay sishare ko sa inyo mga kapatid. Ayon sa ikalawang Korinto, Kabanata labing isa at ang talata po ay labing apat, hindi ito katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Verse fifteen, kaya hindi katakataka na ang kanyang lingkod ay magkukunwaring lingkod ng katwiran. Ang kanilang kahihinatnan ay ayon lamang sa kanilang mga gawa. So mga kapatid, mapapansin natin na sinabi ni Apostol Pablo na ang dyablo daw ay maaaring magkunwaring anghel ng liwanag. Ibig sabihin, maaari siyang mag-disguise na siya ay anghel ng liwanag. So, kung titingnan natin mga kapatid, ang pag-celebrate ng Halloween, pag-celebrate ito ng bad spirit. Ano nga ba ang kahulugan mga kapatid ng salitang Halloween? Ang Halloween mga kapatid ay pumapatungkol yan doon sa gabi ng mga banal. Kaya nga po, kapag ka isinelebrate yan ng October thirty-one, ay kasunod po yan ang tinatawag na All Saints Day or All Souls Day. All Hallows Eve, ibig pong sabihin. Pero mapapansin natin mga kapatid, na kahit na mag-disguise o magkunwari ang dyablo ay makikita pa rin natin sa kanilang magawa. Bakit po? Papansin na natin yung Halloween, bagamat ito po ay isin-celebrate ng pagsasaya, pero kung mapapansin natin yung kanilang mga costume, nandoon po yung mga medium o yung mga tinatawag na manghuhula, o makikita natin doon yung mga witchcraft, no? Yung mga, mga aswang. Yan mga kapatid ay kung papansinin natin, mayroong pagkukunwari na masaya dahil sa selebrasyon, pero yung image na nandoon ay hindi image ng ating Panginoon. Kung baga makikita natin doon sa aklat ng Leviticus, Kabanata labing siyam at ang talata po ay tatlumpu't isa, sabi dito, ito po ay inuutos pa noong unang panahon pa, Levitico sa panahon ng Lumang Tipan. Ang sabi po dito, huwag kayong sasangguni makausap sa espiritu ng mga namatay o sa mga manghuhula. Kayo'y ituturing na marumi kapag sumangguni kayo sa kanila. Ako si Yahweh na inyong Diyos. Ibig pong sabihin, huwag tayong makikiusap. O yung pangalang.
Huwag kang sasangguni, huwag kang ma- makikiusap, huwag kang magtatanong doon sa mga manghuhula, doon sa mga mangkukulam. Yun po ay pinagbabawal na ng ating Panginoong Diyos. How much more kung tayo ay nakipagparty doon sa kanilang mga gawain. Yun po ay isang kasuklam-suklam sa mata ng ating Panginoon. Remember mga kapatid, ang ating Panginoong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Siya po ay siloso, banal ang kanyang pagselos. Ayaw ng Panginoon na nakikisalo tayo sa Kanya at nakikisalo din tayo sa kopa ng mga demonyo. Yun po mga kapatid na mga image na yan, yan po ay mga lingkod ng kadiliman. Kaya sabi po doon sa verse fifteen ng Second Corinthians chapter fourteen, kaya hindi katakataka na ang kanyang mga lingkod, yun po yung kanyang mga alagad ng kadiliman, ay magkukunwaring lingkod ng katwiran. Although trick or trick lang po yun sa mga bata. Mapapansin natin yung mga bata, maliliit pa sila. Hindi na po sila, hindi nila namamalayan ng kanilang ginagawa. Although humihingi lang sila ng candy para doon sa kasiyahan na yon, pero hindi nila alam na yung ginagawa nila ay para doon sa kalaban na dyablo. Kapatid, kung tayo po ay mga magulang, lalo na kung magulang tayo ng mga, mga bata na yan, tayo naman ay Kristiyano, pagbawalan na po natin yung ating mga anak na makisalo sa mga ganyang gawain. Dahil kalalakihan po nila yan at ituturo din nila yan doon sa kanilang mga henerasyon. So walang patid po yung sumpa na ating aabutin. Sabi ni Apostol Pablo sa aklat ng Roma, Kabanata labindalawa, I urge you, brother, in view of God's mercy, to offer your body as a living sacrifice, holy and pleasing to God. Do not conform any longer to the pattern of this world. Sabi niya, wag na kayong kiayon sa takbo ng sanlibutan na ito. Dahil ang sanlibutan na ito, mga kapatid, ang nagpapatakbo dito ay espiritu ng kadiliman. Kung titingnan natin mga kapatid, yung kasiyahan na yan, maliit na kasiyahan na nadadaya tayo ng espiritu ng dyablo na tila kasiyahan pero parang baliwala sa iba. Kaya nga ang mga Kristiyano, maraming Kristiyano ang nagsiselebrate ng Halloween party, no? Na ito po ay practice ng espiritu ng dyablo. Kaya mga kapatid, mag-ingat po tayo. Dahil ang dyablo ay laging nakatingin sa iyo, nakatingin sa atin. Maging ang ating Panginoong Kristo ay hindi nakaligtas sa panunukso ng dyablo. Sino ba tayo? Sino ba ako? Sino ikaw na hindi ka targetin ng dyablo?
Ang ating Panginoong Kristo ay tinukso niya doon sa wilderness. At sabi doon sa ikalawang Pedro, Kabanata lima, at ang talata po ay walo, ingat kayo at magbantay, sapagkat ang diablong kaaway ninyo ay parang liyong umaatungal at laging naghahanap ng masisila. So mga kapatid, maaring ginagawa ng dyablo parang sa atin ay baliwala kasi maliit na bagay. Pero kung mayroon tayong espiritu ng ating Panginoong Diyos, doon natin madidiscern kung ano yung sinusundan natin. Kaya ingat tayo. Katulad ng sinabi ni Apostol Pablo, hindi raw katakataka na ang dyablo ay magkunwaring anghel ng liwanag. Ang dyablo, mga kapatid, kapag siya ay nanunukso sa atin, hindi siya magpapakita ng image na pangit. Hindi siya magpapakita na mayroon siyang dalawang sungay. Hindi siya mag- magpapakita na siya ay na kulay pula at mayroon siyang pantusok na dala. Hindi po. Kaya si Eva natukso ng dyablo dahil maganda yung nakita niya. Maganda yung bunga ng kahoy, tila napakasarap sa kanyang paningin, kaya siya po ay naakit. Ganun po ang dyablo kung mga aakit sa atin. Kaya mga kapatid, ingat tayo. Lagi tayong mag- ma-equip ng Word of God. Kasi ang sabi mga kapatid sa aklat ng Epeso, Kabanata anim, ang dyablo ay nagpapadala ng mga palaso sa atin. So kung hindi tayo equip sa Word of God, madali tayong malansi o madaya ng dyablo. Mga kapatid, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Kung mayroon kayong napulot dito na eh, mensahe na nagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman, huwag ninyong kalimutang isubscribe ang channel na God's Grace Channel. I-click nyo lang yung bell button nyo sa baba para lagi kayong manotify, lagi kayong ma-update sa lahat ng video na ipapanood ko para sa inyo. Maraming salamat mga kapatid. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo.